Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Nads Gawat. Halika at samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Napakaganda ng mensahe para sa atin ngayong araw. Hindi lamang ng Ebanghelyo, kundi ng iba pang pagbasa. Kung paano sila nagdudugtong-dugtong para tayo ay mabigyan ng isang napakagandang mensahe mula sa Panginoon. Doon sa ating unang pagbasa ay ipinapakita ang katangian ng ating Diyos. Ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang kagandahan, kalakasan at kabutihan. At may saysay yan. Yan ay upang ating mapagtanto kung gaano natin siya dapat sambahin at katakutan. At nang sa gayon ay maiayon natin ang ating pamumuhay sa kanyang kagustuhan. At yun ang ating magiging paghahanda. Sapagkat darating daw ang araw na ang anak ng tao ay darating at huhukom sa lahat ayon sa kanyang mga gawain. At sinasabi ni Jesus na ang pagdating ng anak ng tao ay matutulad sa kapanahonan ni Lot o ni Noah, kung saan ang mga tao ay abala sa kani-kanilang mga gawain at wala silang kaalam-alam, walang kamalay-malay, sapagkat hindi sila nakatuon sa pagsamba at sa pagsunod sa Diyos. Magandang reflection yan sa atin, kaibigan. Itanong natin sa ating mga sarili kung meron ba tayong itinuturing sa ating buhay na mas mahalaga pa kaysa sa Panginoong Diyos. Paano ba natin yan masusukat kung may ibang mga bagay na mas importante para sa atin kaysa sa Diyos? Ang isa sa mga maaring konkretong pagbasihan o sukatan at pamantayan ay ang ating panahon at oras. Tingnan natin, gaano ba kahaba o kadami ang panahon na ating inilalaan, una, para sa Diyos. Pangalawa, o sa kabilang banda, sa panonood halimbawa ng mga video sa YouTube o sa TikTok o sa social media o saan pa. Iba mga pinagkakaabalahan natin. Yun na lamang dalawa na yon base sa amount of time na ating ini-spend. Sino kaya sa dalawa ang mas matimbang sa tingin natin? Kanino tayo mas naglalaan ng oras at panahon? Ang oras ng ating pagdarasal ay dihamak na mas kaunti kaysa sa oras na ating ginugugol sa ibang mga bagay na hindi naman talaga importante. Naku, kapag ganyan, hindi ba kaibigan, lahat tayo ay nagkasala. Lahat tayo guilty.
Ganun na lang ba tayo? Hindi naman, kaibigan. Ano ang ating pag-asa? Meron tayong maaaring gawing paraan upang mas higit na porsyento ng ating oras o ng ating buhay ay mailaan natin sa Panginoon. At yan ay ang sa pagtataas sa Kanya ng bawat aspeto ng ating buhay. Itaas mo sa Kanya ang iyong pamilya, ang iyong pagtatrabaho, pag-aaral, pagnenegosyo, ang iyong kalusugan, social at financial na aspeto. Gawin mo na siya ang maging Diyos sa lahat ng aspetong ito. Paano yun ginagawa? Halimbawa, sa mga pagpili o sa mga choices at desisyon na ating gagawin. I-consider natin, isang alang-alang natin kung ano ang kagustuhan ng Diyos. Sa ating mga relasyon, ipagsang-alang-alang natin paano magusto ng Diyos na maging ugnayan natin sa taong ito, maging sa ating pamilya, sa ating asawa, sa ating anak, sa ating mga katrabaho, sa ating mga kaibigan, sa ating pangpinansyal, maging doon ay maari nating ipagsang-alang-alang ang kagustuhan ng Diyos. Paano ba niya nais na ating gastusin o gamitin ang perang kanyang ibinibigay? Yan ay isang simple ngunit napaka-epektibong paraan upang ang Diyos ay mas maging matimbang sa ating buhay. Dahil sa ating pagtataas ng iba-ibang aspeto ng ating araw, ng ating buhay sa Kanya, mas natutuon natin ang mga bagay na ito sa Kanyang kagustuhan at hindi lang sa ating sariling kapakanan. Tanungin mo siya, Panginoon, paano ko ba maiaalay sa iyo, maitataas sa iyo ang parteng ito ng aking buhay ngayong araw? At unti-unti, sa araw-araw, sa ating pagtataas, ang ating buhay ay mas magiging nakatuon sa kagustuhan ng Diyos. At tunay nga magiging handa tayo sa kanyang pagdating. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng munting reflection na ito, i-like mo at pakishare. Maging boses ka ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli, ito po si Nads na nagsasabi sa inyo, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!